So yan, gandang araw mga classmate. Dito tayo ngayon sa ating munting manukan. Ngayong araw Sunday mga classmate, magpapakita ko sa inyo yung mga manok na i-spar natin ngayong araw. So let's samahan niyo ako mga classmate. So ayan mga classmate, ito yung mga i-spar natin ngayong araw, linggo. Ayan. So may walo tayong ano dito napili mga classmate para kinukondisyon to mga classmate. Isasali natin itong mga to. So ngayon Sunday, every Sunday sparring nila. So ito try natin to mga classmate ngayong araw. Yan, naka-prepare na to. So may walo tayong napili. So ito mga classmate, papakita ko lang to sa inyo isa-isa itong mga manok, pero hindi na po, ano, disclaimer lang mga classmate, hindi na siya pwedeng i-post yung pitch, ay yung video na nag-spar talaga sila mga classmate, yung actual. Pero may video pa rin kaming ano mga classmate, i-video ko pa rin siya. Pero may sa may G C yata sa ano ng asawa ko sa Rugby T V kung saan pinopost niya yung mga spar ng ating <clears throat> mga manok doon mga classmate. Kasi hindi po pwede talaga dito sa ano natin sa YouTube mga classmate na i-post yung ano yung sparring niya talaga, yung laban mga classmate. Ma ano din yung account namin dito sa, baka matanggal pa yung account dito sa YouTube kaya hindi pwede. Kaya ano natin, bulik. Ayan. Ito yung mga mauna naka-prepare na yan, may ano na, gloves. Ito din mga classmates. Ipapakita ko lang tong mga manok. So yung actual na ano nila, sparring is dun sa G C ng classmate natin siya ilalagay. So ito yung pangatlo. Bulik din to ang classmate. Yan. Pure bulik siya. So yan.
Kasi yung unang uh, vlog natin sa sparring din mga classmate, may nag-comment na ano lang lang ano lang daw. Parang naloko lang daw kami ng tao kasi spar ang inalaw naming title pero wala namang laban. So kung analyze mo mga classmate yung mga alam ng patakaran sa YouTube, hindi talaga pwedeng maglagay ng video ng laban ng mga manok. So meron siyang G C sa account ng asawa ko mga classmate, doon yung mapapanood yung actual na sparring din. Nagpo-post din siya eh. Pero hindi talaga pwede sa YouTube mga classmate. So yan, pakita ko lang yung mga manok na i-spar natin ngayong araw. Yan. Sa kabila. Ito yung pang-apat natin. Wala nang tawag mo na dito?
Talisayin.
Talisayin din to. Ayan, talisay. Nalilito ako dito sa talisay tapos yung sinasabi lang binabay. Yung kulay niya. Ayan, so. Ayan. Ito yung mga napili. Walo sila na pagpipilian sa ano yan mga classmate. So, ito naman yung mga white. Yung white natin. Ang lima natin to. Ayan. Medyo bata pa to. Ayan, ito, orange to. So, ito yung dalaw dalawang white pa. Ayan. So, kung sinong pinakamagandang laban niya mga classmate, yun ang pipiliin. So, walo lahat sila ulit. Ayan, spar natin yan. Every Sunday, ang sparring namin dito. So, kailangan din tutukan. Last sparring nila, last Sunday, hindi ako nakapunta. Busy ako ngayon. No? Ano ko siya, ako mag-video ngayon, makita natin kung anong ano din nila.
So, ito yung isang white natin. Mas malaki. Ilang white? Ilang white ito? Tatlo? Ay, apat yan. Apat sila. Apat na white. Apat na white. Ilang bulik?
Dalawa.
Dalawa, six, seven.
Isang talisayin, isang gano'n.
Tapos isang talisayin. O, yan.
Isang pula.
Ay, isang pula. Asa yung pula?
Nandiyan, likod.
Ay, sige. Ito yung white kanina doon. Kunin mo nga. Ano mo nga dyan? Ano ko? Yung pula. Ayan, prepare na sila. Ito ang classmate yung ano natin, oh, Dan Gray to, pure. So, may isa tayong pula lang. Isa. Apat na white. Dalawang bulik tsaka isang talisay. Ayan. Ito yung gray natin. Okay. So, ulit mga classmate, yung video na to makikita nyo na lang sa page ng ano, asawa ko sa Rugby T V. So, pa-follow na rin po doon. May page din, ay may ano siya eh, G C siya sa ano ng Rugby Game Farm niya. So, doon, doon siya lahat nagpo-post. Okay. So, start na kami mga classmates sa ano, sparring.